Grabe, grabe ka Madam Claire ha. Yung tao umamin na nga sa nangyari. Sa, pero sabihin pa naman ninyo na fake news, A I. Grabe ka naman. Tapos, umamin na nga yung tao. Akalain mo yun, ha? Hindi yun makaamin yung tao kung walang ginagawa. Bakit siya bumaliktad, di ba? Umamin na yung tao eh. Bakit ayaw pa niyong maniwala? Nandun na yung ebidensya, sabi nga eh, may resibo pa. Ha? Sa tingin mo, gawa-gawa lang ni Zaldy Co yun? Hindi. Para sa amin, hindi. Hindi kami sa, kapana- sa kapanahunan ni Doctor Jose Rizal. two thousand twenty-five na tayo. Yung mga tao ngayon may meron ng pag-iisip. Hindi na kami bobo. Ha? Hindi na kami ugod-ugod. Ha? Kaya wag niyo kaming ano, ah, uh, gawing mga kabubuhan kasi kasi sinabi niyo yun. To, para sa amin yung taong bayan, totoo yun. Kasi walang taong nagsisinung, nagsisinungaling sa ganyang sa, sa ganyang sitwasyon. Ha? Kaya wag kayo. Sabi niyo A I, A I. A I, grabe naman kayo. Sobra na kayo. Nandiyan na, na, nandiyan na yung ebidensya. Pero ayun, ginawa pa niyong walain niyo ha. Sobra-sobra na kayo. Kaya buong bayan eh. Buong bayan lahat nakakita sa video ni Zaldy Co. Para sa amin, totoo yun. Totoo ha. Totoo yun. Kaya wag, kaya wag kayo. Kaya wag kami. Kasi hindi pa kapan, kasi hindi na ngayon ang kapanahonan ni Doctor Jose Rizal. Noong una sa panahonan ni Doctor Jose, ni Doctor Jose Rizal, yung mga tao dito sa Pilipinas, uto-uto ng mga Spanish. Pero ngayon, hindi na tayo colonial sa two thousand twenty-five na tayo. Kaya kami, kaya yun nagkagulo niyo yung mga tao dun sa Manila. Tingnan niyo ha, dun sa Manila, sobrang daming mga tao, sobrang daming D D supporter na nagrarally sa mga ginawang kalokohan dito sa ating bansa. Kalain mo, hindi ano yun, hindi hindi basta-basta yun, di ba? Kasi damay yung ating ating presidente, damay yung uh, former speaker, di ba? Bakit yung tao magsisinungaling? Hindi naman siguro magsisinungaling yung tao. Para sa amin, hindi yun nagsi, hindi, hindi yun kasinungalingan. Ano? Hindi yun fake. Kasi binasa niya eh, at hindi yun scripted. Siguro sinulat lang niya para hindi niya lahat malilimutan. Nagtaka lang ako, no? Nung una, hindi niya gusto mapauwiin si Zaldy Co. Ngayon na umamin na siya, gusto ninyo papauwiin. Grabe kayo ha. Grabe, sobra. Sobrang tindi niyo, sobrang tam sobrang malaki yung tama ninyo. Sobra. Grabe. Yung taong bayan na naningil na. Grabe na kayo, Pilipinas.